nakapalitood ko gi kabugkot nga tangkong guys dag this day ni ganina sa nutrition month kay nagbarangay nutrition month man bang ganina nindito man ko kay nag presentation makita mi sayaw kintay okay, ganina unsa nalipay pugko kay nakatag 50 mi gitag mig palipay ni kanang is being red og mig kagawad gabur ganina tag 50 mi so kung gipalit tangkong nakapalit pugko pinza unsa mo ni guys amo ning gulayon ron para ipanihapuno namo guys ganon ni nag kaya kay sa bata ning mga sabaw ug unsa kining mga dahon, -dahon amo maning mga sa mga dagko unta magdam bukigin mo sa na yung parisan ron para para yapa ng ron guys sa so, na yung nagimay himay kaya mong pahong lutoon lagi gisaon unya bahin po dani yung kamera guys gisungutan ng ko kay gicharge mo lagi ni yung cellphone kay Lobatman. man so dito ako sa lajo ng video ane yung sao ng gizoom dani man maklaro lagi kisakilin man sa so, na wanda desa -de na tunga so sagdi ra na ingana na, na, na ngapa ka video wag din na ni na ako siya ja anon guys kanang video pagluto kay naka-charge man ang cellphone so automatic na diri na sa part nga naluto na ug mao na ni guys ginisang tangkong ahong gidakag sa sabaw mao ni panihapon ron mo guys ug napoy ginamos kin tai ani ug mao to guys manihapon tanin